Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga na pong tanggalin ngayon si Coach Doc Rivers sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga na po ang pagkuha ng Lakers kay Robin Lopez. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkatalong muli ng Milwaukee Bucks sa kanilang huling game kahapon laban sa Memphis, ay nagkaroon na lamang nga po si Coach Doc Rivers ng 3 wins at 7 losses na record simula nang sumali ito sa kanilang kupunan. Yes, ito na rin naman nga po ang mismong dahilan bakit simula sa pagiging ika-top 2 ay nahulog na nga po sila sa ika-top 3 sa Eastern Conference bago pumasok ang All-Star break, which is ikinakadismaya na nga po ngayon ng kanilang mga fans. Kaya iba't ibang mga pambabatikos na nga po natatanggap ngayon ni Coach Doc Rivers. Ika nga'y napatunayan na nga daw po ngayon na napaka-overrated talaga si Doc Rivers at mali nga daw po ang Bucks sa pagkuha sa kanya. Yes, may ilang mga fans na nga po nagsisisi sa pagtanggal ng kanilang team sa kanilang dating head coach si Adrian Griffin at pagkuha nila kay Doc Rivers sa kalagitnaan ng season. Maganda rin naman nga na po sana ang pinapakita ng kanilang team simula ng season. Ngunit lahat nga po ng mga iyan ay nagbago nang magkaroon sila dito ng bagong head coach na siyang sumira sa chemistry at maayos nga po na sistema ng kanilang kupunan. Kaya kung sakasakali man nga po na maaga na namang mahulog ang Bucks sa darating na playoffs, ay nararapat nga na pong tanggalin agad si Doc Rivers sa kanyang pwesto. Bukod nga po mga katrop sa mga fans ng Milwaukee Bucks, ay nawawalan na rin naman nga po ng tiwala sa kanila ang ilang mga NBA analyst, kagaya na lamang ni Shaquille O'Neal na nagsabi sa harap mismo ng media na sa pinapakitang performance pala nga po ng Bucks, ay mukhang napanghahalata na naman nga po na balak na naman nilang magpahuli sa first round ng Eastern Conference Playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po ang pagkuha ng Lakers kay Robin Lopez. Paunti-unti na nga po mga katrops na pumipirma sa iba't ibang mga kupunan ang mga nabanggit na players na target ng Lakers na makuha sa loob ng buyout market, kagaya na lamang ni Marcus Morris at Danilo Gallinari. Kaya ang natitirang target na lamang nga po nila ngayon ay walang iba kundi ang free agent center na si Robin Lopez na wala pa rin naman nga pong kumukuha ang team sa kanya, kaya posible pa nga na po talaga itong makuha ng Los Angeles Lakers. Ngunit basta rin naman nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng isang NBA insider, wala na rin naman nga na pong balak pa ang front office ng Lakers na kumuha ng bagong big man, since sapat na rin naman nga po ang kanilang front court ngayon na binubuo ni Anthony Davis, Christian Wood at Jaxson Hayes. Kailangan na lamang nga po nilang ayusin ang kanilang mga ginagawang rotational pace upang sa ganon ay makakuha pa sila dito ng panalo sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.